Today is video ay ipakita ko po sa inyo ang parang mushroom ito kung tawagin natin sa Pilipinas. Ito ay tumutubo sa Saudi Arabia sa ilalim ng lupa. So, sa Saudi Arabia lang nimo makikita o sa Middle East ang mushroom na kakaibang mushroom na sa ilalim tumutubo. Kinakalot po ito siya, guys. Tumutubo lang ito siya pag winter, umuulan. Lumalabas lang po ito siya pag umuulan, guys, no? Kaya parang mushroom din siya, pero anong tawag dito? Basta may tawag nito. Actually, mas mahal to siya sa mushroom. Mas expensive ang ito kaysa mushroom. Mura ang mushroom, ito ay napakamahal talaga siya bilhin. Importante po kasi ito sa kanila. Importante po sa kanila ito kasi minsan lang ito lumalabas sa lupa. Kaya yun, napakamahal niya. Kaya hindi siya pwedeng, ayan, nakita nyo, maitim-itim. So, hindi siya pwede balatan. Kasi parang feel ko napakahalaga ito para sa kanila. Pero actually guys, pag kinakain nyo ito is, ano, yung may buhangin, nagargumo, nagargumo pagkainin. Pero sa kanila, baliwala lang. Pero pag tayo, pag kumakain, parang ayaw kong kainin. Hindi ko kayang kainin. Kasi parang kumakain ako ng buhangin. <laughs> Pero actually guys, napaka-expensive yan dito, guys. Kasi parang blessed kaayo na may ganito sila na tumutubo. Parang mushroom din siya kung sa atin tawagin, guys, no? Ganyan. So, hanggang dito na lang yung aking vlogs. Pinasilip ko lang po ito sa inyo kung ano ito. Yan. Thank you so much, everyone.